Phone review man. So ito yung tinatawag nila na Pura seventy Pro. Napakaganda. Guys, uh, first time ko ulit mag-Huawei after the Nova five T. Pero ito, lumabas na to early twenty twenty-four. Pero this twenty twenty-five, parang nagustuhan ko siya na pwede ko nang gamitin. Kasi yun nga, napakaganda ng cellphone na to. Napakaganda ng camera, one inch sensor po yan. So kung mahilig kayo sa mobile photography or video vlogging, suggest ko ito. Kinumpare ko to sa iPhone, walang-wala yung iPhone dito when it comes to night photography. So pakita ko sa inyo yung mga sample na photos na kuha dito. And sulit na sulit yung Pura seventy Pro. Underrated kasi siya, hindi siya sikat kasi kakabalik lang ni Google dito. Although not officially, pero meron na silang mga ginawang options na mag-install ka ng Globe, uh, Google Apps dito. So pwede ka na mag-install ng Google Play, tsaka downloadable na rin yung mga Google Apps. Alright? Pwede ka na rin mag-download ng Gmail, Google Maps, YouTube, tsaka YouTube Music. So sulit na yung ano dito. Yung best part talaga dito guys is yung camera. Tingnan nyo naman yung camera oh. Laki oh. Laki ng sensor, one inch sensor. Trinay ko siya during the, the holidays. Napakaganda ng kuha, especially paglabas. Napaka-vibrant ng kulay ng picture. And grabe yung stable. Uh, ano talaga siya, parang kung i-compare mo sa iPhone, walang-wala yung kuha ng iPhone dito. Although yun, uh, honest review naman to guys. Kinompare ko siya sa iPhone thirteen. Oh, night shot. Oh, try, check nyo lang yung mga night shot natin na mga photos when it comes to Pura seventy Pro. Hindi pa yung, hindi pa to yung Ultra, no? Napakalaki yung ano, para may nag-comment nga sa akin pag i-name ko tong camera, para daw Mickey Mouse yung ano, camera system niya ito. So, ano siya? Dapat maganda rin yung battery life niya kasi malaki rin yung battery. Kaya, i-try nyo, ilagay nyo sa option nyo kung naghahanap kayo ng mobile phone this twenty twenty-five. Baka ito na yon, Pura seventy Pro. Ito, binili na ako ng case para mas ano siya. So, meron na rin siyang wireless charging. Ay, amazing. hundred watts yung cable charger nitong kadala. So, hundred watts.
Naligo ako, nag-charge. Pagkatapos naligo, mga eighty plus percent na agad yung battery. Mabilis na charge. Bilis ng charging, matagal malobat, maganda sa photography. Saan ka pa? Sa Huawei Pura seventy Pro series. Although, yun nga, bihira na lang yung gumagamit ito kasi gusto nila iPhone or Samsung. Pero yung Huawei talaga, yung best development. Alright. Kung hindi naman kayo masyado sa Google na mga apps, working naman yung Google pero meron pa ring mga apps na hindi siya available. Pero mostly, kung ano, gusto nyo video, isang photography, videography, wala. Wala ito. Maganda. Sulit na sulit. Not a problem. So, here are the sample photos na nakuha dito sa Pura seventy Pro na phone. Right. Sana nag-, magustuhan nyo yung ano dito. Tapos makonsider nyo rin. Yeah! So, maganda talaga siya. Solid yung build from coming from Nova five T. Wow. As in, bumalik ako sa Huawei. Pam! Sa, na ano ako eh. Meron kasi ang iPhone yung isa. Tapos kinumpare ko sila night shot. Wala. Medyo ano, tagilid talaga yung iPhone kasi yung, yung sensor niya. Although primary camera pa yung ano, ginamit ko. Ito, malaki yung sensor. One on one inch sensor. Kaya, kung mag-isip kayo, silip niyo yung sample videos and photos.